Let's go guys. Pila tayo ng ano, free food. Yung ano kasi ngayon sa Finland mga Zay, temperature is nasa mga ten degrees, kaya kailangan naming mag uh, suot ng damit, maraming damit. Lalo na paglalabas, especially si baby kasi bata pa siya. Ang bilis niyang sipunin, bilis niyang lamigin, kaya kailangan ko siyang dublihan ng damit bago kami aalis. Pero gustong gusto niyang lumabas mga Zay, kahit na malamig.
Okay.
Nag-i-enjoy talaga siya.
Hello. <laughs> Hello. Hey. Na, na, bye-bye. Bye-bye.
Hi mga Zay. Pupunta kami sa ano, sa libre na pagkain. Magpipila kami mga Zay. Dito kasi sa lugar namin, may mga pilahan siya ng libreng pagkain. Uh, every Lunes, Wednesday, tsaka Friday. Wala kasi akong trabaho ngayon mga Zay. Naka uh, maternity leave ako hanggang March. So, malaking tulong na din siya mga day, mga, mga Zay, kasi konti na lang yung mga kailangan namin bilhin para sa grocery. Tapos, uh, ito kasi, ay, ito kasi siya is parang organization dito sa Finland na nagbibigay sila ng mga libreng pagkain. Ha, ah, as long as napipila ka mga Zay, hindi na nila tatanungin kung anong trabaho mo, saan ka nakatira, hihingan ka ng I D, walang ganun mga Zay, na kailangan mo pang pumirma. Wala. As long as makakuha ka ng number, yun, pasok ka na pwede kang pumila. Wala pang mga tao. Wala ngayon. <laughs>
Meron pala.
Ha?
Sa may tao.
Ah, konti lang. Kasi minsan naabot dyan, no? Dyan sa dyan, dyan sa may mga green na ano, lagpas pa dyan. Tapos minsan din nauubusan din kami ng numero. Kaya pag nauubusan kami ng numero ngayon, babalik na naman kami sa ano, sa Biyernes, ganon. Pero isang beses ka lang pwedeng kumuha ng pagkain every week.
Isang linggo.
Ayan. So eighteen pataas lang yung pwedeng pumila. Yung mga bata, bawal. Kung mag-asawa kayo, pwede kayong pumila kayong dalawa. Malapit na kami mga Zay.
Ang haba na pala ng pila.
Ay, ang haba na pala ng pila mga Zay. Dito pala sila dyan, oh. Sige na, patayin ko na mga Zay kasi bawal sa kanila yung mga mag-video-video ba, makuha yung mga mukha nila. So mamaya pakita ko sa inyo kung ano yung mga pagkain na nakuha namin.
Hi guys! Baka nagtataka kayo bakit ako lang mag-isang naglalakad ngayon. Kasi yung number ko is number two. Tapos yung number ng asawa ko is number twenty-one. So, nakapag-decide kami na hindi na lang kami magsabay pumunta since na mas maaga sa akin. Ako na lang mauna, siya yung magbabantay ng bata. Kasi yung, ay, kanina kasi pagkatapos naming pumila is umuulan siya. So baka pag mag-aantay ako, aantayin ko pa siya dyan sa labas, baka uulan. Although meron namang raincoat yung bata, pero ang, <laughs> ang hassle kasi mga jay pag umuulan dito kasi ang lamig. So kaya nauna na lang akong pumunta sa free food. Tapos mamaya kasi three minutes walk lang naman din. Nasa likod lang, sa harap lang to ng building namin, ang apartment. So pag uwi ko, mamaya for sure hindi pa yung number niya. Kasi parang aabot ng mga thirty minutes siguro bago pa, bago pa darating sa numero niya. So bilisan ko lang mamili. Tapos uwi na ako agad. Para ako na naman yung magbabantay ng bata. Siya naman yung babalik.
So, gamay kayo nabilin. Bilhin niya akong dalawa.
So ayan mga Zay, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha ko kanina. <laughs> Ito pala yung bag ko. Yan yung bag ko. Tapos yan yung bag niya. Ayan. <laughs> So number two ako, siya number twenty-one.
Hmm.
twenty-one daw siya. So ito yung mga nakuha ko mga Zay. Tinapay. Ano to siya? Cranberry. Hmm? With cranberry. Paborito ko. Although medyo siya matigas, pero paborito ko siya. Nasasarapan talaga ako sa kanya.
Mahilig, mahilig kasi siya sa mga matitigas.
<laughs> Saging. Ayan, ito yung mga saging nila mga Zay. Ayan. Ay, nakuha ko yung ano. Ayan, oh. Okay pa naman siya mga Zay, oh. Diba?
Oo, okay pa yan. Mas okay pa yata yan sa kaysa sa binibenta sa Pilipinas eh.
Hmm? <laughs> Parang naano lang yung mga ano niya, balat.
Oo. Yung ano niya, na ano ng mga ano, kaya pag inano mo ng ano, na ano na talaga.
Tapos, sa parang donut.
Oo, oh, Monkey Palero at saka utin-utin.
<laughs> Sweet. Matamis. <laughs> Balat. Ayan sa mga Zay, mga
Ipakita na ito mo utin-utin. <laughs>
<laughs> wala ko utin-utin na niya. Asa may utin-utin nga big teddy bear man na.
Ano wala? Ano wala? Oh, aw.
Sa mula man koy. Imong baba mo <laughs> babagutin. Gakabayot na yung bana.
Tapos, pizza. Ayan, tomato pizza. Ayan. Tapos, may lettuce ako. Kasi, pagkapasok siya sa trabaho, nilalagay ay, yung baon niya is palagi ko siya nilalagyan ng ano, burger patty. So, ilalagay ko to siya sa baon niya. Tapos, uh, string beans. Ayan. May nakuha kong string beans mga jay. Tapos, gulay. Hindi ko alam kung anong klaseng gulay ito. Sweden salati daw. Pero ito, pag kinukuha ko to siya, hindi ko siya sinasalad. Nilalagay ko siya pag nag-ano ako, nag, uh, nilagang baka. Tapos, grapes. Ayan mga jay. Kuha grapes. Tapos, yogurt. Yogurt siya. Tapos, tinapay. Ano to? Kana. So, chicken. Chicken yan palaman. Bread. Bread na may ano, may chicken na toppings. Tapos, tinapay. Ito, masarap. Ay, ito, maganda siya na parang na ano. <laughs> Pisat ba? Napisat. Ito, pwede siyang lagyan ng ano, fried egg. Yun, ipapabaon ko sa kanya. Tapos itong salad, kamatis, ganun. Kaya yun yung kinuha ko. Tapos itong bun, ito, pwede siyang lagyan ng ano, sausage or hotdog na bun. Mano siya.
Gusto mo?
Mag tasteless na ba?
Hmm.
Tapos, pumpkin. Hala. Ito, sira.
Hmm, may, may hindi sira dun ah.
Kaya nga, hindi ko na, ano, hindi ko na malayan. Nagmamadali kasi ako. Tapos, yun lang ata.
Mo
Ito lang yung nakuha ko. Tapos, may tatlong, ano, orange. Yan. O, pakita mo na yun sa'yo.
orange. Orange ba yan?
Kiat, kiat.
Ang akin naman is ito. Malay patong cake.
Uy. Ano yung lugar niya?
Hindi ko alam. Ito.
<laughs> Ang haba.
Mahaba. Mahilig din siya sa mahaba. Kanina mahilig siya matigas, tapos ito mahaba.
<laughs> Sumala.
Mabango eh. Kaya, kaya nga, mahilig siya sa mahaba, tapos matigas, tapos mabango.
Mm.
Kaya nga lagi kong hinuhugasan.
<laughs>
Ito, salati.
Oh.
Kumuha din ako ng
Salad, lettuce. Pwede lagyan ng ano, mayonnaise.
salati din. Tapos nakakuha ko ng malaking sibuyas.
Oh.
Tapos salad pa din.
Salad. Oh, may, may
Tapos ewan ko ano to. Rice. Su- sushi rice.
rice? Ah, sushi rice. Pwede itong lagyan ng ano, malagkit to.
Ay, ri- rice talaga to.
Kaya nga, sushi rice.
<laughs>
Malagkit to, malagkit.
Tapos, kuha ko ng poryo.
Medyo malagkit, sticky.
Ano yan?
Poryo, sipuli.
Okay.
Para siyang sibuyas na dahon pero malaki.
Ang tigas ng ano nila dito mga jay.
O, kita mo yung price, oh.
Hmm?
four euros and eighty-one cents.
Mahal.
So, four euros. Tag sixty-eight pesos na ngayon ng one euro.
Ito yung ano nila, sobrang...
Tapos ito lang yung nakuha ko, strawberry. Strawberry uh, lactose free. Ano to? Mousse. Tapos apple. Ito apple. Apple. At saka dalawang satsuma.
Ay, satsuma.
Cle- Clementine.
Mm.
Tapos salad pa din na may carrots. Tapos paprika.
Mm.
Tapos ito yung nakuha ko dun sa ano, gluten ito na ano, hindi yan masarap yata. Tapos ito.
Masarap to siya pag ano, uh, kumakakain ka nito na may mga sausage, hotdog, itlog.
Tapos ito.
Cinnamon, my favorite.
Hmm. Yan lang nakuha ko, maliit lang. Konti lang pala.
So, ayan na. May kanin na kami. Ay, may bigas na. Hmm. Karne na lang kulang mga jay. Di ba ang dami? Hmm. Ayan.